Trending tayo ngayon, ang manager ni Elias. Mm, ayan. Kayo na lang magbasa dyan, guys. Pero Bisaya, may naintindihan ko din naman ang sinasabi niya dyan. Na yung basang pinaka, pinaka-react talaga ng karamihan ay napaka-unprofessional daw ng uh, manager ni Elias. Kasi sinabihan niya yung ang ka-living partner ni Elias na wala daw siyang karapatan na magselos kasi hindi pa sila kasal. Which is very wrong talaga yon. Hindi man kayo kasal, kasal man kayo, may karapatan ng ba- ang bawat isa ay magselos. Kasi magkarelasyon nga kayo, di ba? Pero, ang mali doon sa kanya, yun ang mali para sa akin, yun ang mali lang. Dahil marami kaya nag-react sa kanya. Napaka, napaka insensitive ba? Kasi na, naintindihan ko naman yung other part niya kasi nga sabi niya, yun ang pag, uh, dahil tra- entertainment yung trabaho ni Elias, dapat, um, hindi siya panay na selos ng selos. May point din naman siya doon. Eh, kaya, kaya sabi ko nga, ang hirap kung ang isang tao ay entertainment ng partner mo, tapos ikaw hindi, di ba? So, ang feeling mo nun talaga parang andun yung unsecure ka, um, feeling mo parang nagsiself-pity ka, which is hindi talaga yun maganda. Pag okay lang yung magselos tayo, it's normal yan. Pero, pag lagi ka talagang nagseselos ng bawat konti lang, selos ka. Konting kimbot lang, selos ka. Nakaka-toxic yan. Hmm. Walang problema talaga magselos guys kasi pinaparamdam natin pagmamahal natin sa ating partner. Pero ang pangit talaga sa pagseselos kung sobrang sobrang pagseselos. Bawat kilos ni ano, ganito ay ni Elias ay selos. Bawat silang kay awahin mo, which is hindi talaga maganda. Kasi hindi siya nakakatulong. Dahil alam na alam mo, ang trabaho ng partner mo ay entertainment. So marami talaga yung magdidikit sa kanyang mga girls. It's, para sa akin, it's okay. As long na alam mo na maha, nagmamahalan kayo ni Elias at nagtitiwala kayo sa isa't isa. At andun yung respeto niyo sa bawat isa. Andun yung pagiging um, loyal at pagiging honest niyo sa isa't isa. Wala ka dapat kabahan. Diba? Kabahan ka na talaga kung si Elias talagang hindi na umuwi sa'yo. Yun yun. So, ang um, ang yun ang para sa akin. Kasi pinsan talaga ang sobrang pagseselos talaga, hindi talaga siya maganda eh. Hindi siya nakakatulong sa relasyon. Kaya kailangan talaga control mo, control your emotion, magiging open-minded ka. Kasi nga, ang, yan ang trabaho ng partner mo. Lalong-lalo na yun sa kasikatan niya. Hindi talaga maiwasan yan. Kaya kung lagi kang ganyan, wala, masisira din ang pangalan ng partner mo. So, ikaw na lang talaga mag-adjust. Especially na, ang point niya siguro dahil hindi kayo kasal, di ba? So, hindi kayo kasal, wag mong, uh, kumbaga, pag, dahil sa hindi kayo kasal, kailangan alam mo rin yung boundary mo, no? Lalo kang kabahan talaga, no? Kasi hindi kayo kasal. Oh, kaso lang, hindi, hindi maganda yung ganun eh. Na higpitan mo or, or hawakan mo sa lighe yung partner mo sa mga ganyang bagay. So, para yung sa akin, yun ang siguro ang point niya dahil hindi kayo kasal.
Parang may chance pa nga, di ba? May chance pa talagang makawala si Elias. Yan ang isipin mo. Pero dahil kahit hindi kayo kasal, si Elias, andyan pa rin talaga sa inyo ang pagmamahal niya sa'yo. So ako kasi may disagree, may disagree din ako sa partner ni Elias. Eh. Masyadong alam ko, makikita mo naman talaga sa kanya, masyadong selosa. Ito naman yung disagree din ako sa manager niya ay uh, may pagka-unprofessional ng konti ba? No? Kasi siguro ganun siya ka-vocal din, ka-prangka. So yun ang nangyayari. Kaya marami nagbabash sa kanya. Well, that's good din naman yun kasi pera-pera. Pag marami nagbash, <laughs> maraming pera. So, mayaman naman yan. Why she don't care? Ganun lang yun. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta yun lang sinasabi ko. Pag sobrang selos, hindi maganda. Bye.